Hello guys, sa video na ito ay ginamit ko si Harly. Kung makikita nyo wala pang isang minuto ay palong-palo mga kalaban. Gustong manakit pero palagan natin yan. O ayan, bigyan kita ng maraming cards, off tatakas ka pa.
Ayun, first blood patuloy tayo mga idol. Tapos sa bot naman, nagbabakbakan sila si Hanzo. Tamang KS lang ito mga idol. Double kill, malala. Siyempre, hindi tayo papayag na hindi natin makuha yung repolyo mga idol. Napakakati talaga itong alien na to. I-flame shot ko na lang sana para ma-KS ko. Pero napitas din ni Gatot Kaka. Ayun, pitas din si Gatot Kaka. Pero itong si Ruby, palong-palo, kamuntik pa tayo doon mga lodi. Ayaw talaga ako tantanan ng Ruby na ito mga lodi. Di, ay, nag-flicker rin na. Gigil na gigil. Habol ng habol talaga itong si Ruby. Hindi niya ako tinatantanan. Ayun, buti na lang meron si Atlas. Ayun, makakatakas pa tayo. Ayaw talaga ako tantanan ng Ruby mga idol. Buti na lang meron si Atlas. Oops, kamuntik pa tayo doon sa kay Hanzo. Buti na lang hindi niya tayo nakita. Wala siyang mapa mga lodi. Dahil ayaw pa nga umuwi itong si Ruby at meron akong ultimate. Ayun, pitas ka tuloy. Gusto kong atakihin ang alien na ito sa likuran niya mga lodi. Kaso lang biglang nag-ultimate, malala. Alien na alien talaga mga lodi. Gustong i-push yung mid namin kaso hindi ako papayag. Tamang clear wave muna ako dito sa mga minion mga idol. Kaso lang papalapit na sa mid yung tank namin at saktong nagsignal siya ng attack. Siguradong papasok siya. Sakto may ultimate naman ako. Ultimate first kill, malala. Pitas kang alien ka, lodi. Pagkatapos naman natin sa mid mga lodi, dito naman tayo sa bot muna tumiming. At saktong nag-ultimate itong si Hanzo. Ewan ko, nagdadasal yata. Iniwan niya yung sarili niya. Ayun, pitas. Kung saan saan mo kasi iniiwan yung sarili mo, lodi. At buti may mapa ako, nakita kong low HP na si Leslie. Kahit sa loob pa yan ng tore mga lodi, papasukin natin. I-flame shot ko pa sana kaso pitas na talaga siya. Kung umabot ka nga hanggang dito sa video na ito mga lodi at hindi ka pa nakafollow ay baka naman makahingi ng suporta. Dahil assassin mage ang gamit natin mga lodi, unahin ko lagi yung damage dealer nila. Gusto ko sanang pitasin itong si Florin kaso naultihan ko yung alien ni Zaf. Pwede pala yun mga lodi. Tapos kitang kita pa ako dito ni Florin. Ayun, hinabol pa niya ako. Palong-palo talaga mga kalaban. Sakto naman sumunod si Sas, nag-flame shot. Skill. Malala ng mga kalaban. Ibinuhos na lahat nila sa akin yung mga skill nila para gusto nila akong pitasin. Kaso hinabol pa rin niya ako. Sakto nag-ultimate naman si Gatot Kaka. Ayun, napitas ko pa siya, Lodi. Kitang-kita ko nga na naman si Hanzo dito mga Lodi. Iniwan na naman niya ang sarili niya. Hinabol niya talaga yung MM namin. Kaya yon, pitas din. Ito din si Florin, gusto ko sana itong bigyan kaso nakatakas pa, nakapag-flicker. Kaya lang nahuli si Alien, kaya ito, siya na lang yung pagdiskitahan natin mga Lodi. Sabay clear ng mga minion. Sana nagustuhan ninyo ang video kong ito mga Lodi. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa ating walang kwentang video mga idol.
I swear, I've never seen magic like this.
An enemy has been slain. Your team destroyed. Victory!